Kung totoo man ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards, ay ito ay napakagandang balita, lalong-lalo na ngayon na si Alden Richards ay umaamin na mismo sa publiko na wala naman talaga silang relasyon ni Kathryn Bernardo. Isa lang talaga ang ibig sabihin nito ay talagang totoo at real na real ang relasyon nila ni Maine Mendoza kahit pa hindi nila ito ipakita sa publiko. Ngunit alam naman ng buong AlDub Nation na pribado na ito at kahit kailanman ay desisyon ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ipaalam pa nila ito. Kaya nga maraming AlDub Nation ang naniniwala pa rin hanggang ngayon, lalong-lalo na ang mga seniors at ang mga O F W na nariyan hanggang sa simula hanggang ngayon ay talagang sumusuporta sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi man alam ni Alden Richards at Maine Mendoza ito dahil nga naman hindi sila gumagawa ng pelikula ngayon at ang pribadong buhay na lang nila ang inaasahan nila. Ngunit todo suporta pa rin ang buong AlDub Nation, ang mga O F W na talagang walang ginawa kung hindi panoorin at suportahan ang mga kinikilos nila at mga proyekto, ang panonood ng rerun ng kalyeserye at lalong-lalo na ang mga memories na nagdadala sa kanila dito dahil minsan ay pinasaya sila nito. Alam naman kasi natin ang dahilan kung bakit naghiwalay si Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin ito sa problema ng kanilang network at Eat Bulaga. Ang totoo dyan, wala naman talagang problema si Maine Mendoza at Alden Richards sa kanilang pagsasama. Talagang ang kani-kanilang mga network lamang ang nagpasya nito na talaga namang merong malaking kasalanan para sa kanila. Alam naman natin na si Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang hindi nagpatinag kahit ano pang problema ang dumaan sa kanila. Pero pag-usapan na ang kanilang mga mother network ay talagang makalaking akapekto kay Maine Mendoza at Alden Richards nito. Lalo na ang pagsasama nila na alam naman natin na sinabi na ni Alden Richards na kung ano ang nakikita nyo sa amin sa harap ng kamera ay ganun din kami sa likod ng kamera. Diyan pa lang malalaman mo na ang totoong relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Magandang dapat ay isa publiko na ni Alden Richards kung sila man ay magsasama dahil ito rin naman ang hinihiling ng buong AlDub Nation dati pa lamang. At kahit kailanman ay hindi na ito mapipigil pa. Ito na ang hiling ng buong AlDub Nation simula pa lamang nung kalyeserye.
ang kanilang constant na pagsasama. Matatandaan natin na araw-araw nagsasama si Alden Richards at Maine Mendoza noong wala pang problema. Talagang nakakamiss ang mga araw na iyan. Hindi tulad ngayon na hindi na natin nakikita si Alden Richards at Maine Mendoza na magkasama sa harap ng kamera. Ngunit ang maganda dito at pinapatunayan naman ito ng buong AlDub Nation at ng mga resibo na talagang nakikita naman sila na hindi lang natin alam dahil ito nga ay pribado at ito ay nakakontrata na rin sa kanila. Kaya kahit ano pang gawin ng mga bashers at mga naninira sa kanilang dalawa na gusto lamang mapalitan ng kanilang mga iniidolo ay mag-isip-isip na kayo dahil ang mga AlDub Nation ay hindi basta-basta naniniwala sa mga sabi-sabi at mga imbento na pinalalabas ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napakarami kasi nitong lumalabas. Ang mga AlDub Nation nga at mga fans ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang napakabait lamang at hindi nakikipag-away. Ngunit ang mga rabid fans ng iilan sa mga love team ng Brand X ang talagang nandudurog sa buong AlDub Nation, lalong-lalo na kay Alden Richards at Maine Mendoza dahil alam nila na hindi nila ito masisira kahit ano pang dirty tactics ang gawin nila. Ang mahalaga dito, ang pangrelasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay totoo at napatunayan na ito ng buong AlDub Nation. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang gagawin raw umano na pagpunta ni Maine Mendoza sa isa sa mga black screening na gagawin nila Alden Richards. Hindi naman malinaw kung ito ay ibabalita o isa sa pribado. Alam naman kasi natin na hindi pwedeng mag-agaw eksena ang gagawin iyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit mahalagang malaman ito ng publiko, lalong-lalo na ang AlDub Nation na alam naman natin na umaasa na dadalo para makasama ni Alden Richards. Napakagandang balita nga nito, kahit pa mag-black screening sila ng pribado ay malalaman at malalaman din yan dahil syempre ay may makakakita dito, lalong-lalo na ang mga fans ni Alden Richards ay napakarami pa naman at kung ang manonood dito pa ay mga AlDub Nation ay tiyak lalabas ang balita dito sa publiko at ito ay mababalita ng mga network. Matagal na rin kasi namang ginagawa ito ng mga fans ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ang pagbablack screening nga ng kanilang mga pelikula dati ay talagang dinudumog at tinatangkilik ng mga fans. Mismong kahit hindi na nga AlDub Nation ay pumupunta dito para manood Ang katibayan nga dito ay ang ginawa nilang concert sa tamang panahon na iisang araw pa lamang ay sold out na. Yung pa kayang mga fifty katao plus. Ang maganda dito ay ang pagsuporta ni Maine Mendoza kahit hindi naman kay Alden Richards lamang kundi pati na rin kay Kathryn Bernardo dahil alam ito na inalagaan niya si Alden Richards sa buong pagsushooting nila ng kanilang pelikula. Maganda na rin na nagkakaayos ang KathDen at ang mga AlDub Nation nang sa gayon ay magsama-sama ng muli at talagang kalabanin ang tunay na nanggugulo kundi ang mga fans ng ibang mga brand X, lalong-lalo na ang ex ni Kathryn Bernardo. Alam naman natin na ang team ngayon ay nakila Alden Richards, Kathryn Bernardo at Maine Mendoza, at ang mga sumisira dito ay ang mga kapartner dati ni Kathryn Bernardo.
Marami nga ang nagpatunay nito nang ilabas ang resibo na ginagamit pala ni Maine Mendoza ang apelyidong Faulkerson nila pagka-transaksyon sa publiko kagaya ng McDonald's niya. Napakarami namang nagpatunay nito, lalo na ang mga direktang kumakain sa McDo ni Maine Mendoza. Hindi na kasi maikakaila na talagang Faulkerson ang ginagamit ni Maine Mendoza sa mga transaksyon niya sa tunay na buhay. Kaya tuwang-tuwa naman ang A D N sa balitang ito. Ito ang pabungad ni Andrea Alfonso, Missus Maine Day Faulkerson. O anong masasabi nyo? Hindi ba mag-asawa sila? Dalang-dala niya ang apelyido ni Alden. Grabe. Ngayon sa Suela pa more. Tama yan, sa publiko nga ay taas noo ang paggamit ni Maine Mendoza sa apelyido ni Alden Richards. Kaya wala nang makakapagsinungaling dito dahil marami talaga ang mga nakakakita nito at nagpapatunay. Isa na dito si Mariano Susan na isang A D N. Ang sabi niya, madalas akong umuwi ng Bulacan at doon kami nag-i-snack sa McDo ni Maine bago dumating ng simbahan sa Santa Maria ang pwesto nila. Ayan, kitang-kita nyo mga ka-A D N. Ito ay ang mga regular na tao na kumakain. Papatunay kung gaano talaga ka-proud si Maine Mendoza sa Faulkerson.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!